Ayan, magandang hapon po mga idol. Ito lang po tayo, gawa tayo ng bushing ng truck sa ulo. Tawag nito idol, kaul ata to, tawag nito. Ito idol, dalawang piraso. Ito idol ang ating gagawaan ng bushing. Yan, comment na lang kayo idol kung ano ang tawag nyo dito. Pero kaul daw to. At ayan, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Kahit po araw-araw ganito ang ating content, eh, nandyan pa rin kayo mga idol at hindi kayo nagsasawa manood sa aking mga gawa. Kaya walang katapusan pasalamat mga idol. Yan. May ituturno natin to. Yan, mga idol at turnohin na natin. Ito nga pala idol, tawag ko dito, turno. Yan, kailangan natin baliktarin mga idol para mag-aabot ang talim. Yan, sa nagtatanong nga pala, nagtatanong nga pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, City Ulo. Ito mga idol, oh. Na natin lagyan ng tubig para dumulas. Yan, at bubutasan din natin to. Torno din. Guhitan ko lang. Ito na mga idol at butasan na natin ang pinakalagayan ng tubo.
So habang iniikot natin itong ating torno, kailangan tinutulak din natin para siya ay bumaon. Pala parehas po mga idol ang ating butas dito kasi yung isa wala ng tubo, sinira nung nagpagawa kasi stock up daw, kaya isang maliit saka malaki yung isang butas nito. Adjust naman tayo. Ayan. At makita nyo na yung ating finished product. Malapit na matapos na. Nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po. At samahan nyo na rin ang like mga idol. Yan idol, sa inyong maraming maraming salamat nga pala sa inyong mga suporta mga idol. Sa inyong pag-share sa aking mga video. Walang katapusang salamat. Yan, at lalagyan pa natin ng lock. Bawasan natin. Medyo mataas pa siya. Lagyan natin ng lock. Idol, at unti-unti na natin bawasan para makuha na natin ang kanyang sukat.
Puro guma yung lagay natin dito mga idol. Gulong ng forklift. Lang. Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay, tabing kalsada tayo. Pagkahapon na idol, eh, medyo marami-rami na sasakyan dumadaan dito. Ah, ito siya mga idol. Hindi parehas yung butas. Ito maliit, ito malaki. Kasi ito dito, dapat ito kasi mayroon to. Kaya lang kinating nila kasi nga nag-stack up daw. Ayan. Ay, kabit na natin. Tanggalan pala natin ang kanto. Para medyo maganda tingnan. Yan. Medyo masikip na idol. Baka hindi makabit ni Manong. Agyan nila grasa. Ito na mga idol at nakabit na natin. Ito ay pantay lang natin dito. Kasi baka mamaya eh, pag sinubraan natin sa guma, baka may banggaan to. Ayan. Si idol. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, pakisubscribe naman po sa ating munting channel. Ayan siya mga idol, at samahan nyo na rin po ng share mga idol.